At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Maraming salamat po sa Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa kanyang kabutihan. Sa bagong araw na ipinagkaloob na naman po sa atin, tayo ay makapag-aral ng kanyang gintong butil ng salita ng buhay. Kumusta na po? Mga minamahal po naming taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Nawa kayo po ay patuloy na pinagpapala ng ating mabuting Diyos. Tayo po muna ay sama-samang dumulog sa kanyang hapagkainan ng panalanginan. Sa makapangyarihang pangalan mo, Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, kami po ay nagpapasalamat sa iyo sa panibagong buhay at kalakasan, sa panibagong araw na ito na niloob mo, Panginoon, na kami ay makapag-aral muli ng iyong gintong butil ng salita ng buhay na siyang aming patuloy dalangin ko na kakukuhawan ng bawat isa po sa amin. Nawa, dalangin ko, Banal na Espiritu Santo, ang kapangyarihan mo patuloy pong siyang gagabay sa aming puso't isipan at magkakaloob, hindi lamang ng uhaw, maging kagutuman sa pagsasaliksik ng iyong banal na salita. Sa aming pagpapatuloy, kayong maluwalhati. This all we pray in the name of our Lord Jesus Christ, your Son, our Lord and Savior. Together with the power of your Holy Spirit, one God, forever and ever, in Jesus Christ's mighty name we pray. Amen. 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 Salamat po muli sa Diyos sa pagbabahagi po ng kanyang salitang ito. Nais ko pong ibahagi sa inyo sa aklat po ng Magandang Balita Biblia mula po sa Kabanata 139, mula sa mga talatang 1 hanggang 16. Ngunit pili lamang po yung aking pong ibabahagi, mga siyam po na mga talata. Pinamagatan ko po itong Wala Tayong Magagawa. Sabi po rito sa Psalm 139 verse 1, Ako iyong sinisiyasat, batid mo ang aking buhay, ang lahat kong lihim, Yahweh ay tiyak mong nalalaman.
No, alam po natin na ang Diyos po, nag-iisip pa lang tayo o yung mga bagay na akala po natin na itatago po natin sa Panginoon, eh ayon sa kanyang salita, hindi po pala, wala tayong maililihim sa Kanya. Sabi po sa talatang 2, ang lahat ng gawain ko sa iyo ay hindi lingid. Kahit ikaw ay malayo, batid mo ang aking isip. No? Ano po ba yung layo? Dahil siya ay nasa langit, tayo po ay nasa lupa. Para napakahirap na pong malaman yan, pero hindi po. Yung iniisip natin po, eh, daig pa yung CCTV. Yung CCTV, physical lang ang pwedeng makita. Eh, ang Diyos po, ultimo ang iniisip po natin o binabalak man natin gawin, ay nalalaman po niya. Diyos nga po eh. Sa talatang 3 po, ako'y iyong nakikita, gumagawa o hindi man. Ang lahat ng gawain ko'y pawang iyong nalalaman. Ano man po yung ating ikinikilos, alam po ng Panginoon. Mali man o tama ang ating ginagawa, alam din po ng Panginoon ayon sa kanyang banal na kasulatan. Sabi po sa talatang 4, di pa ako umiimik, yaong aking sasabihin, alam mo ng lahat iyon, lahat ay hindi malilihim. Kita po natin. <laughs> Hindi pa tayo umiimik, alam na po ng Lord kung ano po yung ating sasabihin. No? Kaya mahirap po. Magdahan-dahan po tayo at mag-isip tayong mabuti bago tayo magsasalita upang hindi po natin ma-offend ang Holy Spirit. Amen po ba? Amen. Sa mga talatang 5, sabi po, ika'y laging kapiling ko, katabi ko oras-oras, ang likas mong kalakasan ang sa akin nag-iingat. Talatang 6, nagtataka ang sarili, alam mo ang aking buhay, di ko kayang unawain ang iyong karunungan. Sa verse 13, ang anumang aking sangkap, ikaw o Diyos ang lumikha, sa tiyan ng aking inay, hinugis mo akong bata. Wow, praise God. Napakagaling ho talaga ng Panginoon. Eh, yung iba ho, pag tinanong mo, paano ka naging bata? No, yung iba, yung mga pilosopo ang sagot. Eh, siyempre, nanay ko, tatay ko, sila yung ano, kung naging bata, ganyan, hindi po eh. No? Wala pong masama, tama naman yung kanyang sagot. Subalit, no, siya po ay nilikha sa pamamagitan ng pag-ibig. Pero higit sa lahat, yung pag-ibig ng Diyos. Sabi po rito, ang anumang sangkap sa ating katawan, ikaw o Diyos ang lumikha, sa tiyan ng aking inay, hinugis mo akong bata. So yun po, ang Diyos po ang humugis sa atin nun. At sa verse 14, pinupuri kita o Diyos, marapat kang katakutan, ang lahat ng gawain mo ay kahangahangan tunay, sa loob ng aking puso, lahat ito'y nakikintal. Verse 15, ang buto ko sa katawan, noong iyon ay hugisin, Sa loob ng bahay bata, doo'y iyong napapansin. Lumalaki ako roong sa iyo'y di nalilihim. Verse 16, last verse, ako'y iyong nakita na hindi pa man isinilang. Batid mo kung ilang taon ang haba ng aking buhay, pagkat ito'y nakatitik sa aklat mo ng talaan. Matagal nang balangkas mong ikaw lamang ang may alam. No? Makita po natin ang Diyos. Alam niya yung haba ng ating buhay. Tayo, alam lang natin yung ating birthday. <laughs> Pag tinanong, kailan ka mamamatay? Sa totoo lamang po, di ba? Lahat naman tayo ay may hangganan ng buhay. Ang Diyos lang po nakakaalam kung kailan po tayo papanaw. Alam niya yung haba ng ating buhay. Alam niya rin ho yung mga buhok na nalalagas sa atin kung ilan at ilan yung buhok natin. Kasi po napakagaling ng Diyos. Wala na po tayong maililihim, wala tayong maitatago. Lahat to hayag sa Kanya. Kaya dapat magkaroon po tayong banal na pagkatakot. Kaya nga po madalas kong itanong din sa aking mga binabahagian, sino po ba ang ating Diyos na tunay na sinasamba? Ang Diyos ng Bibliang ito o ang Diyos na siyang ginawa ng kamay sa kabihasnan ng isip ng tao? Ginawa ng kamay at isip ng tao. Alin po bang Diyos doon? Yung Diyos po ba na tayo lamang ang nagsasalita? Wala hong pagsagot? Hindi po. Sabi po sa salita ng Diyos, Jeremiah chapter 33 verse 3, tumawag ka sa akin, tutugunin kita. Ihahayag ko sa iyo mga bagay na mahiwaga na hindi mo pa nakikita o nalalaman. Ganon po ang Diyos. Nakakausap po siya. Amen. Nakakausap po. Sa pamamagitan ng ano, Pastor? Pamamagitan ng kanyang mga salitang ito na ating tinutunghayan. Dito po natin malalaman ano ang katugunan ng Diyos sa ating mga katanungan. Sa bawat paghibik at pagtawag po natin, sinabi niya, tutugunin niya tayo. Call unto me and I will answer you, and I will listen to you, and I will show you great and mighty things which you do not know. Sabi niya po sa Jeremiah chapter 33 verse 3. At tandaan po natin, di po ba ang isang batang maliit, no? Pag nawalay po sa dami ng mga tao, umiiyak. Kaya pag humahawak po siya sa kanyang magulang, ang higpit-higpit ng hawak. Kahit ano'y pagpag mong gano'n, hindi siya bibitaw, iiyak pa eh. Bakit? Baka po siya mawala, natatakot siyang mawala. Dapat ganun din po tayo.
Kasi po, sabi sa John chapter 15 verse 5, sabi po ron, "Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga, ang nananatili sa akin at ako sa kanya ang siyang magbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo ay hiwalay sa akin." So dapat po talagang bilang ang Diyos ang puno na pinagmumula ng buhay, tayo mga sanga, lagi po sana tayong nakaugpong. Lagi tayong mayroong patuloy na masidhing relasyon sa ating Panginoon. Hindi po tayo dapat mawalay. Dahil pag tayo po'y nawalay sa Panginoon, mawawala po tayo talaga. At pag tayo po'y nawala, ano po mangyayari sa atin? Maraming bagay hanggang sa tayo ay mapahamak. Kaya lagi po nating isipin at siguruhin, lagi nating kapiling at kasama ang banal na presensya ng ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, kami po ay nagpapasalamat sa iyong kabutihan. Banal na Espiritu Santo, sa mga minamahal po naming nakikinig, nanonood, taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Panginoon, tugunin po ninyo ang kanilang mga pangangailangan. Kung may karamdaman po, kagalingan, kung may pangangailangan sa buhay, you are our Jehovah Jireh, the God that will provide all our needs. You are our great supporter, O God. Maging you are great, our healer, Panginoon. Kayo nga po ang aming Jehovah Rapha, ang tunay na Diyos na manggagamot. Mga doktor na mga doktor, at kayo lamang ang Diyos na nagpapagaling sa lahat ng aming mga karamdaman at nagkakaloob ng lahat ng aming pangangailangan. Maging karunungan at kaalaman sa iyo po lahat nagmula. Salamat po sa pag-aaral po namin ngayong araw na ito na iyong salita. Dalangin ko po, Panginoon, hindi lamang kami natuto, higit sa lahat, kami po ay makapamuhay na mayroong buong pusong pagtitiwala sa iyong salita. Na tunay nga po sinabi mo, Panginoon, saan man kami tumungo o dumako, ikaw ay palaging naroroon. Salamat po ng marami. Ito po aming dalangin sa makapangyarihang pangalan mo, Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen. Maraming salamat po. Naway patuloy po tayo na dagdagan ng ibayong pag-asa at pagtitiwala sa ating Diyos na nagmamahal ng tapat at lubusan. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.